Good afternoon po mga kaparmer. Nandito po ako ngayon sa may Angalacan River. Ngayon po ay Labor Day. Ah, dito po sa amin pagka Labor Day parang piyesta po dito sa ilog. Marami pong naliligo. Dito po ang daming tao ngayon. Oh, ibang klaseng motorbike ito. Talagang skeleton. <laughs> Magaling, napapatakbo pa nila ng ganito. Yan po, daming tao dito sa ilog ngayon. Ganito po dito sa amin, taon-taon. Pag po Labor Day, May one. Dito po, dinadayo itong ilog dito. Nagpapalamig po sila dahil sobrang mainit. Dito po sila naipon lahat dahil ano, dito po yung parting mababaw. Sa ibang parte po malalim. Kaya po ayaw nilang puntahan doon sa kabila. Dito lang, dikit-dikit lang sila dito. Mm-hmm. Yan po, daming ano, naliligo sa ilog. Masarap po maligo sa ilog dahil ano, ang lamig ng tubig. <laughs> Paligo ng tao, paligo ng ano.
Ah, kumusta kayo dyan? Po, mga kababaryo ko. Oh, nagpipiknik sila. <laughs> Ay, ah. <laughs> Ayos yun, masaya. Sige.
This is Salve Mini Sound. Pataw.
And shout out Jess Armando Rosadinho and Sister Willing Rosadinho.
Yan po, dami naliligo sa dagat, sa ilog. Ah, hi, hi, hi kayo dyan. Ah. Hmm. Oh. Oh, nayarta kayo na aladitan. <laughs> Ah, ganda ng ano, pwesto nila, lamig ng ano, lilim ng kamatsili. <laughs> Hmm. Yan po, masaya dito. Pagka Labor Day, yan. <laughs> Maraming naliligo, yung iba nandun na po sa gitna. Malamig, uh, mababa po dito sa lugar na ito. Kaya safe po sila. Alam nila yung parting mababaw. Hindi po pwedeng puntahan yung ano, dahil kasi malalim. Hmm. Ah, nayarta kayo na aladitan. Ha? Ah, ito po mga guwapings. <laughs> Ah, Kuya Boy. <laughs> Oh, marakap sa sirom niyo. Ay, ayos ah. Ah, hanggang saan may negosyo ah. <laughs> Oh, may baon kayong hito. Laki.
Tapos ang kami alas siyete. Tatalon.
Ito po, yung mga kasamahan ko.
Hi!
Hello!
Mga pamangkin. Welcome to Angalacan.
Mga pamangkin.
Sana! Ano lang ko? Ah! Andito si Ashara, yung kagenggeng namin sa weteng.
Sa loob yung apoy. Sa loob yung apoy.
Papa, iniwan niyo yung tsinelas ko dun ay.
Papaya ka dyan. May mga papaya dyan na hinog.
Hmm.
Pwedeng kumuha.
Tara, tara. Mainit.
Isang kanta, isang bagsak na ng kanta dyan. <laughs> Akibatik si Bong. <laughs>
Walang takot. Takot.
Mm. Yan po, mga baon. Papaya, mangga.
Kanin.
May kanin.
May arurosip.
May ulam.
Diyan natin yung ulam.
Ito.
Diyan, diyan.
Ito yung ulam namin. May
Mm, may kanin din.
Ito, ito, ito.
Ah.
ulam. Iridit, eh, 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 kampate.
Ay.
Papa! Dito kami sa malalim.
Ayan, sarap maligo. Ayan yung tubig, pakati na yung tubig, pababa na.
Andito si Muro Ami.
<laughs> Parang gusto ko rin maligo ah. Napakainit. Dito po, malalim na po itong lugar na ito. Hindi na po pwedeng puntahan ng mga naliligo.
Mayroong ginagawa pong project dito. Ito po yung ano, patubig. Tubig ng mga magsasaka. Ang ganda na po ng ilog namin dito ngayon. Saka po mayroong ano, marami na yung mga nakatanim ng mga puno-puno sa tabing tubig. Kaya po hindi na ano, hindi na nagtitibag tuwing mayroong malakas na ano, agos ng tubig. Kapag po tag-ulan, hanggang dito sa may kinakatayuan ko, may tubig po. Ito po yung aming mga kalabaw na mistisong bupalo. Payat lang sila kasi kulang sa alaga. Hindi masyadong natututukan sa ano, pakain. Ito po yung ano, ginagawang project dito na gagawing patubig. Yan po. Pag po binutas na yun, papasok na yung tubig sa ilog. Papuntang ano. Yan, patubig sa mga halamanan dyan sa loob.
Ito po yung tinatawag nilang ano, solar pump. Ito po yung pumping station. Sana po. Yung pong kabila, kabilang highway. Ang ganda po ng daan doon sa kabila. Mayroong kalsada doon na ano, from Mangaldan, Pangasinan to San Fabian, Pangasinan. Shortcut po na daan yan. Ang ganda po ng ginawa nila dito, tabing ilog. Pero itong dike po namin dito, putol. Hindi pa po tapos. Medyo natigil po yung construction dito. Baka po nag-aantay pa ng panibagong budget. Ayan po, mayroong eroplano, Islander. Namimiss ko tuloy yung ano, pagpaparachute ko nung araw. Pag po mayroong jump, lagi po akong sumasali. Maganda po mag-parachute, nakaka-enjoy sa taas. Yan po, may nagmimegapon doon sa kabila. Mayroon pong ano, bantay ilog. Pinapalayo yung mga kwan. Malalim daw doon po sa kabilang pampang na yan. Hanggang dito na lang po, mga farmer. Happy farming po. Bye-bye.